Hi guys, for today's video ay i-open na po natin yung saving kong pera, mga coins na iniipon ko for my graduation fees. So ngayon i-open natin, kaya panoorin mo ang video ito hanggang sa matapos. So ito nga pala yung pera aking nililikom. Ang gamit ko po ay yung mga coins, yung tag 20 pesos coins, tapos yung tag 10 at yung tag 5. So bale, <clears throat> ang purpose po nito ay for my graduation fees. Ang graduation fees ko po ay parang maabot po siya ng 5,000 to 6,000 pesos. Pero for sure, hindi pa to umabot ng 5 to 6K. Pero at least man lang po ay makatutulong na po to para pangdagdag po sa fees ko kung sakali hindi ito aabot ng 5 to 6K. So kapag meron nitong baka, I'm not sure pa rin po, pero baka po yung baka 3K lang po yung alaman nito, or basta hindi ko po alam at nandito po siya. So bale, ito po nga po pala ay for graduation ko po kasi malapit na yung graduation ko, and <clears throat> na-inspire lang din po ako na mag-saving ng ganito dahil po sa friend ko na nag-save din po siya ng money gamit yung mga coins at naengganyo po ako, kaya po ako nag-save na rin po ng coins para may magagamit din po ako bilang pangtustos, pangdagdag, pambayad sa graduation fees kasi malaki yung babayarin. Ito nga po siya. <clears throat> Sa mga nagtatanong or nagtataka kung bakit nasa bag po ito at hindi po ito sa piggy bank, kasi para po kasi sa akin ay yung piggy bank ay malas. Kaya bag po yung ginamit ko para po sa akin, para safe siya. Kasi pag nasa piggy bank daw, malas po yan. So unang-una, ang ginawa ko po ay <clears throat> nag-ano ako, inilagay ko to sa bag, tapos nagdasal ko po ako bago ko po inilagay yung first coin dito. So ayun na nga, unang-una ay ipinagdarasal ko muna sa Diyos na yung purpose nito ay for my graduation fees para may maipon ako para pangbayad sa graduation. Yun po yung hiling ko kasi karaniwan kasi sa nangyari ay yung mga nag-iipon ng pera gamit yung piggy bank. Kaya po nasabi kong malas kasi may napupuntahan yung pera sa ibang bagay instead sa targeted na bagay na purpose ng pera. Kaya unang-una ipinagdasal ko na, Lord, Yung pera na to na ililikom ko ay for my graduation fees. Please protect me. Please protect kung ano yung purpose sa gagamitin kong perang ito. Yun po yung unang ginawa ko. At naglagay na din ako ng coins as my first saving nung time na yun. Kaya ngayon, i-open na natin <clears throat> at bibilangin natin kung magkano yung laman nito. So ito na po guys. Oh, sorry. Yan. Ito na po yung pera. I-open na po natin. So, tsaka yung isang phone ko. Dito ko ilalagay. No, no, no. Diyan. So ito po siya. Ah, excited na po talaga ako. So bale, yung perang to pag na-count ko na po ay ano yung tawag yung bayluan? Ipa-exchange ko sa friend ko na may negosyo sa palengke para magiging papel ito. Kasi masyado pong mabigat kapag ito yung ibabayad ko dun sa taga-kolekta ng pera for my graduation fees. So mas mabuti kung i-exchange ko ito into paper currency. So ngayon bibilangin natin, kaya count me in. So ito nga pala lahat guys. Yan, tagti 20 pesos. May mga 10 pesos and 5 pesos. Bali, nahalo po yan. May mga bagong 10, bagong 5, at may mga lumang 5, at may mga lumang 10. At ito nga pala yung mga bagong 20 peso coin. Yan. Pipicturan lang natin. Ganon. Picturan ko po ulit. Yan. So ngayon na, ang gagawin ko lang ay by category ko na lang tong perang to, line for all 20 peso coin, and then for 10 pesos, and then 5 pesos. Tapos gagamitan natin ng scotch tape, taglilimang piraso ng 20 pesos for 100. So bali by 100 ko siya bago ko talaga i-calculate kung magkano talaga yung naipon natin. Like ganito po. Yung naka tig 5 pieces ng 20 pesos coin, so bali 100. So by 100 po yung ano natin. Then magka-count na rin po tayo. Yan. Para mas maging madali na lang yung pag-calculate natin kung magkano. Kesa isa-isahin ko itong ika-count. So yan lang magbibigay ng bigat ng ulo. Yan. Bali first time ko na rin palang mag-save ng pera na ganito. Kasi dati natatakot ako na mag-save ng mga coins or yung ng pera dahil nga sa mga pangyayaring nagaganap ng ating mga kapitbahay, na pag may ganitong mga savings, iba yung napupuntahan ng pera. Kaya unang-una, bago mo simulan yung ganitong bagay, mabuti pag manalangin at magdarasal ka muna. Sana yung purpose mo ay intended talaga sa mabuting patutunguhan. Sobrang excited ko pala ngayon kasi di ko alam kung magkano na to, pero for sure, hindi naman to gaano kalaki. Kasi yung friend ko, umabot na ng 4,000 pesos yung mga coins niya na ano to, tag 20 pesos. Pero una siya na nag-save or nag-ipon kumpara sa akin. Yung ibinahagi niya sa akin na yan yung ginawa niya, doon ko pa rin na-realize na sige, magsimula na rin ako. Kaya for sure, mas malaki yung pera niya kumpara sa akin. Pero at least meron. Pangtulong na rin to, malaking tulong na rin to for my graduation fees. Pero ang saka ko yung sa camera, parang nanibago ako sa camera. Kasi yung camera ko, hindi ako sanay na maganda yung quality sa front cam. Ngayon ko lang na-discover na maganda pala yung quality niya pag may sunlight. Kasi nagvi-video ako gamit yung front cam nang walang sunlight, pangit yung quality. Pero ngayon pag may sunlight, maganda naman pala. Very good. So ito na. So sa mga ano dyan, may plano na mag-ipon, mag-ipon na kayo, pero isang tip ko lang din, huwag nyo lang ilagay sa piggy bank. But then again, it's my own ano din naman ha, own practice, own opinion, own belief. Nasa sa inyo pa rin kung ano maniniwala kayo. Pero para sa akin lang, mas mabuti sana siguro kung ano lang, hindi nyo ilalagay sa piggy bank. Sa bag nilang.
So tapos na akong mag-segregate ng tig 20 pesos. Ngayon, i-segregate naman natin yung 10 pesos and yung 5 pesos. So ibali, imimix ko na lang tong bagong 10 at yung luma. Unahin ko na lang yung luma para hindi nakalilito. Yan. So ayun, ito na yung segregated na amount, tagwe 100 every column. Yun na yun guys. Ito at ito. So ayun, matapos na akong magbilang at yun na ngayon guys yung result. Taranan! It's hindi ko in-expect na ito yung value na aking maiipon kasi I thought mas less o mas mababa yung makuha kong amount kasi bago lang ako kaiipon ko lang nito compared sa friend ko. And then all in all, yung total ko ay umabot ng 3,800 pesos. So ayun, thank God. 200 na lang yung kulang para mag 4,000. So ayun, di ba? 4,000, almost 4,000. Hindi ko in-expect. And then ito na lang yung natira. Yung 13 pesos. Ewan ko ba't may peso na nasagol ba? Na-appeal. And then ayun. Eh, I'll continue din naman nga mag-ipon after nito. And then another purpose na naman, another prayer, another blessing na naman. So ayun guys, meron akong 3,800 pesos. So maraming maraming salamat sa panonood. Sa lahat po ng mga gustong mag-ipon, simulan niyo na. Mag-ipon na kayo, ilagay niyo lang sa bag, huwag lang sa piggy bank, tapos manalangin kayo sa Diyos kung ano yung purpose ninyo na sana yung inipon yung pera, yun din talaga yung purpose na gagamitan ninyo. All in all, mag-ingat kayo palagi at ang inyong mga pamilya. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood at pagsubaybay sa videong ito. Maraming maraming salamat po.